Op, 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 op. Boss, wala kami yelo.
Wait lang, wait lang, boss.
Ginagago mo yata ako, sir, eh.
Hindi, hindi, hindi. Bago makapasok, boss. Okay lang, kapkapa muna kayo.
Oh, sige.
Ah, bibili ba siya?
Oh, shit.
Ang liit, boss, ah.
Boss, pa-check naman doon.
Ito, boss. Ay, wala, wala. Okay na yan, sir. Wala kang makikita. Clear yan.
Sige, sir, pasok. Pasok na. Ito, mag-apply, mag-apply.
Sir, yung sapatos, sir.
Ay, Hubad, sir.
Pakihubad na lang, sir. Hubad po.
Bawal po yun.
Bawal nakasapatos?
Oh, baka
Ah, bawal, sir.
Bawal.
mamaya may bala yan eh.
Yung loob, kailangan titignan din. Di ba sa mga pas pinaguhubad pa nga?
Sino po ba kayo?
Suggestion lang po.
Ay, papasok yata. Ah, check lang po, check, check.
Check lang. Oh. Ikaw na magkapkap. Di ako pwede magkapkap dyan.
Uy!
Ay!
Grabe.
Ganun po ba talaga?
Grabe yung kapkap dito, Rip, ah.
Pasok na po.
Ba't pag lalaki, hindi kaya yata?
Sir, gusto ko rin gawin mo rin sa akin yun.
Sige, ako na.
Huwag mo dito. Sir, may baril po ba dito?
Baril? Malamang gun store to. Kaya The Gunstore, di ko ba nagbabasa?
Wala, sir. Marami kami doon pako.
Sa amin lang ako, sir. Ano ba yung nababagay na baril? Marirecommend yung baril para sa akin.
Para sa'yo.
Ah.
Ikot ka nga, ikot. Yung ulit pormahan.
Idadaan si ano.
Ay, dadaan yung mga stock namin na ano.
Boss Norvin.
Ay, boss. Nga. Pakiangat nga ng t-shirt, boss. Ay, boss.
Doon yan.
Okay, sumunod ka sa akin.
Ito po sa dulo.
Boss, ganito bagay sa'yo, boss. Yung ano, mabilis na i-carry, maliliit. Mga pang ano, mga jots lang na ano, baril.
Sir, ginagago mo yata ako eh.
Hindi, boss, ito.
Hinahanap ko yung...
Gapalad lang to, boss. Oh.
Extra.
Ba't maliit ka agad yung binigay mo sa akin?
Eh, sabi ko lang sa babagay sa'yo eh.
Bastos ka pala eh. Gusto ko yung nababagay sa akin, mahahaba.
Ay, depende sa ano, sir.
Ah, mahaba.
Pero kadalasan naman, leopard yung pero pare-pareho naman po
Di bagay sa'yo yun, boss, pero meron kami.
Ayusin mo kasi.
yan.
So, mahaba eh. Alam naman nakabukol kasi.
Ayan, maganda yan ah. Ayan, nababagay sa akin.
So, bagay sa inyo, sir. Ah, kasi mahaba po yung balbas nyo.
Hindi, binabagay. Parang baril din kasi sa akin. Ano tawag yan, sir?
Ah, ito po ang tinatawag na Scorpion 1.
Kunin ko na lang, sir.
Scorpion 1.
Yes.
Sir, dito ka ba talaga nagtatrabaho?
Ha?
Dito ka ba talaga nagtatrabaho?
Hindi, nagpapanggap lang ako talaga may-ari.
Eh, kayo, palo ko sa'yo. Hindi, joke lang.
Ako yung may-ari nito.
Ah, kayo po talaga may-ari.
Yes, tatawagin ko ulit tao ko ah. Ah, Jay?
Yes, sir.
Ah, si sir.
Ano po kailangan?
Tinatanong niya kung ano pamagat nito.
Pamagat niyan? Ito po ay CZ Scorpion Evo 3 S1.
Ilang ano po yan, caliber?
9mm din po siya.
Ah, 9mm.
Yes po. Consider as pistol pa din.
Pistol pa rin po yan.
Yes po.
Oh, ganda ah.
So bagay po yan talaga sa mga ano, sa mga matitikas.
Pwede ko mahawakan, pwede ko hawakan.
Oh, pwede sir. Pwede po. Teka, teka.
Sir, remind ko lang ha, trigger out po ha.
Ah, trigger out.
Yan. Sa labas po, sa labas ng daliri.
Ganyan.
Hindi po ganyan, sir. Huwag kayong tanga. Ayusin niyo yung kamay niyo.
Ah, ganyan.
Yan, ganyan po. Yan, sa labas, yan.
Saan niyo po ba gagamitin, sir?
Kasi medyo na-stress na ako. Saka naghahanap ako ng ano, yung magazine na 1 million rounds.
Ah,
Kung meron kayo.
Sir, 1 million rounds po.
1 million rounds.
Dati po ba kayong nahihilo?
Inano niyo ba yan?
Ha?
Inano niyo si...
Hindi, bibili daw po siya ng baril, sir eh.
Bibili daw.
Boss, di normal yan.
Ah, kaya po pala 1 million rounds.
Nanggulo nga doon yan eh.
Saan, sir?
Sa kabila.
Sa parking?
Ikaw nang gugulo, nagbablog kami. Hindi, nagmamayo 1 million rounds.
1 million. 1 million rounds.
Ah, medyo stress na kasi ko. Ang dami kasi tumatawag sa akin, Jutay.
Sir, seryoso? Saan nyo gagamitin yung 1 million rounds na yun?
Doon sa mga tumatawag sa akin, Jutay.
So, ang dami.
pero sir, bagay sa'yo, no? Bagay sa'yo, no?
Oh, bagay po sa inyo, sir.
Parang kayo maskulado, sir. Eh.
Mahaba, ano?
Aha.
Bagay kasi sa akin, mahaba.
Mahaba, sir. Mahaba, sir. Saka mahaba naman po, pasensya namin dito.
Ayan, ayan.
Ano po ibig sabihin niyan, sir?
Medyo bitin pa, nabibitin pa ako.
Gusto niyo pa po ng mahaba?
Mas mahaba sana.
Gusto niyo po ng boga?
Pero pwede na. Maganda to, oh.
Mahaba ba sir?
Maganda to.
Okay siya sa inyo, sir.
Asa magkano to, boss?
Ito, 100 plus po.
100 plus yan.
Yes po.
Wala po ba kayong tirador?
Tirador na lang po.
Oh, pamahal po pala.
Ah, meron po kami bala ng tirador. Baka po kasi sa tirador namin, mamahalan din po kayo. One tirador po kasi namin, 100 din eh.
100 din.
Yes po.
Kutsilyo na lang po.
Ah, meron po tayo dito. May 35,000 po tayong kutsilyo dito.
Suntukan na lang tayo.
Ah, sige po. Wala po pala kayong pera, sir. Pumunta po kayo dito.
Wala po pala.
Akala namin may pera kayo. Ang dating niyo po kasi, akala parang napakayaman eh.
Ay, ay, ay.
Hindi nga normal yan.
Bakit?
Nandoon nga kanina sa parking yan, nanggugulo.
Sir, hindi bibili yan. Mga ano yun, hindi wala sa pag-iisip yan.
Sinasabi ko.
Yan o, itaboy mo yan na hindi tayo mapapaya. Marami customer tayo iba eh.
Ah, sige, sige.
Basta yung in a good way ah.
Sir! Ah, sige, sige. Okay. Sir, gusto niyo pa po makakita ng mahaba, sir? Ah, tara sir, sama kayo sa akin.
Sir, may VIP kami doon, sir. Pagka ano, ipakita mo nga doon yung ano.
Meron pa ba? Mas mahaba?
Meron pa po, mas
Yes, ah.
May mas mahaba pa.
mahaba, sir. Yes po. Ito po.
Saan tayo?
Pakibukas nga po.
Dali mo siya sa warehouse natin.
Saan?
Yan, sir. Saan po kayo nag-park, sir?
Dito lang, sa tapat.
Ah, dyan. Ito po yung pedestrian lane, sir. Lakad po kayo dyan, pag-go na, tapos diretso po kayo dun sa pinagparkan nyo.
Sir, yung baril niya. Ayan yung baril.
Tapos mag-drive na po kayo pauwi sa inyo.
Yung baril niya.
Opo.
Ah.
Marami pong mahaba doon, sir. Okay na po.
Ito mahaba, parang gusto ko ipalo sa'yo eh.
Abot pa yan, sir?
Ha?